119 na mambabatas ang pumabor sa motion ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta na ibaba sa 1,000 pesos ang budget ng ahensya. Mula yan sa proposal na mahigit 649 million pesos.
Zero budget. Yan daw ang dapat makuha ng Commission on Human Rights o CHR kung si Speaker Pantaleon Alvarez ang tatanungin.
Kung ako tatanungin nyo, eh, zero. Pag ganyan yung performance, eh bakit? Di ba? Oh, hindi natin i-abolish kasi constitutional body. O di huwag mong bigyan ng budget yan. Dahil nga hindi naman fair eh. Sino ba ang nagpapasweldo sa inyo? Di ba yung Estado? Oh. Eh gusto mo yung Estado yung palagi mong pinupuna. Estado yung nagpo-protect doon sa mga karapatang pantao ng mga biktima.
Opo.
Ikaw, anong ginagawa mo? Ang mas tinitignan mo, yung karapatang pantao nitong mga kriminal na ito.
Ang tinitingnan po namin ay yung kabuuan ng sitwasyon ng human rights at siyempre yung aspeto ng violation of human rights ng mga persons accused, tinitingnan namin.
Tama, tama na.
Po.
Bola mo lang kami. As far as we are concerned, you are not performing as a chairman in the best of your ability. Tsaka na rin namin pupunuan yung dapat mong kailangan sa iyong departamento.
Bakit galit na galit si former House Speaker Pantaleon Alvarez sa Commission on Human Rights at pinilit ng Kongreso noon na sundin ang motion ni Congressman Marcoleta na 1,000 budget lang para sa CHR? Dahil ba ayaw nilang tignan ng CHR ang EJK victims?
Tila sadya raw na tinapyasan ang budget para lalong makapang-abuso ang pulis at militar. Giit ng kadamay, mahihirap ang talo sa ginagawang pambubuli ng Pangulo at ng kanyang mga kaalyado.
Binatikos naman ng grupong Human Rights Watch ang pagbibigay ng Kamara ng 1,000 pisong budget sa Commission on Human Rights. Sinabi ng grupo na malaking dagok sa karapatang pantao sa Pilipinas ang hakbang na ito ng Kamara. Bahagi raw ito ng tangka ng Administrasyong Duterte na pigilan ang iba't ibang institusyon na tingnan kung may nangyayari nga bang mga abuso.